Magandang araw po sa inyong lahat. Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel na Ate Stella ninyo. Guys, huwag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay kung dapat ka nang bumitiw sa isang relasyon kapag ganito ang babae sa iyo. So yan po ang ating tatalakayin ngayon, na dapat ka nang bumitiw kung ganito na sa'yo ang isang babae. Number one, babaeng mahilig sobra sa drama. Gustong laging may away o selos kahit walang dahilan. Ginagawa ka lang stress reliever na tinatawag. So guys, kapag ganito ang iyong partner at parating-parating ginagawa niya sa'yo, no, na parating nagdadrama, siguro naman said ka na, no? Yan po ang una. Pero paalala lang po, hindi naman po ibig sabihin na iisa lang dito, kundi kung marami dito sa aking tinatalakay, no? Hindi naman ibig sabihin na isa lang, isang dahilan lang ay aayaw ka na, bibitiw ka na. Hindi po, dahil marami po ito. Isipin po natin kung ilan dito sa tingin nyo na meron ang inyong partner o ang inyong gustong magiging partner. Kaya tapusin nyo hanggang sa huli. So yan po yung number one, babaeng mahilig sobra sa drama. At ang pangalawa naman, babaeng pera lang ang habol. Palaging naghihingi ng regalo o pera, pero wala namang tunay na pagmamahal. Meron bang nakaka-relate dito o meron bang nakaranas ng ganito? I-comment nyo lang dyan sa ibaba. So marami na ngayon ito sa panahon na ito ngayon, no? Dahil nga practical na nga ang sinasabi nila na mas mahalaga raw ang pera kaysa puso na tinatawag. Ngunit, hindi naman lahat. Meron din namang mga babae pa rin talagang tunay na nagmamahal. So, no, isang parte lang po yan sa ibig sabihin sa generasyon ngayon. Marami ng mga pagbabago. Dahil alam nyo naman, high-tech na, grabe na ang teknolohiya, marami ng mga kung ano-anong bagay, nandyan na yung mga madaling ma, ano ang maengganyo ang mga tao, no? So yan po yung pangalawa, babaeng pera lang ang habol sa'yo. At ang number three naman, babaeng walang respeto sa'yo.
Hindi ka pinapahalagahan, iniinsulto ka sa harap ng iba, at hindi iginagalang ang iyong mga desisyon. Kapag ganito ang iyong partner, mag-isip-isip ka na. Yan po yung number three. At ang number four naman, babaeng mahilig sa chismis naman ito. Hindi mapagkatiwalaan dahil mahilig magkalat ng kwento at laging may sinasabi tungkol sa iba. So, alam ko na hindi talaga gusto karamihan ng mga kalalakihan ang babaeng mahilig sa chismis. No? So, hindi ko lang alam na meron bang lalaking gusto ng chismosa. Ang ibig kong pong sabihin, yung, yung naninira ng kapwa, no? Dahil ang isang babae naman talaga ay talagang, ano, ibig sabihin, alam nyo naman yon na uh, mahilig makipag-usap sa kapwa babae. Hindi naman masabi yon na uh, chismosa na kaagad. Ang ibig kong sabihin, yung ano, naghahatid po ng parang messenger, naghahatid po ng mga balita, yun para ay puro mga uh, may dagdag, no? Yun, chinichismis kung sino-sino. Yun po ang sinasabi ko. So, yan po ang babaeng mahilig sa chismis, no? Na nagkakalat ng kwento at laging may sinasabi tungkol sa iba. At ang number five naman, babaeng kontrolado ang lalaki. Ito, hindi rin ito gusto ng mga kalalakihan. Gusto siya lagi ang nasusunod at hindi nagbibigay ng freedom sa partner. So mahalaga po ang freedom. Kahit pasabihin natin na magpartner kayo, huwag po nating kontrolin ang uh, ating partner. So yan po guys, na kapag ganito na ang isang babae, kontrolado ka na, pwede ka nang mag-isip-isip kung ano ang dapat gawin. So yan po ang isang, no, na isang uh, rason na dapat bumitiw ka na. At ang number six naman, babaeng hindi marunong magpakumbaba, hindi marunong umamin ng mali at laging ikaw ang may kasalanan sa bawat away. So yan po, hindi rin po ito uh, maganda kapag parati na lang ikaw ang may kasalanan na kahit alam na alam na na siya ang may kasalanan, ngunit hindi humihingi o hindi umaamin ng mali. Kaya ito rin ay dapat pag-iisipan mo na rin.
At ang pangpito naman, babaeng panay ang reklamo. Wala nang ginawa kundi magreklamo sa lahat ng bagay, mula sa maliit na bagay hanggang sa malaki. So marami ding babaeng ganito guys na puro na lang reklamo. Wala naman siyang ginagawa kundi magreklamo sa lahat. Kahit kaliitan, nagrereklamo. So meron pong ganito. Kaya pag-iisipan nyo rin kung ito ba ay kaya ninyong pakisamahan hanggang sa wakas, no? Parang ano eh, parang comics, no? Wakasan. So yan po ang pangpito. At ang pangwalo naman, panglas natin, babaeng mapanlinlang. O ano ba ito? May tinatago, mahilig magsinungaling, at hindi tapat sa relasyon. So meron ding mga babaeng mapanlinlang, no? So kailangan po natin din na magdesisyon kung parati na lang itong ginagawa ng ating partner o ng isang babae. Kasintahan ba ninyo o ano? So yan po guys. Kaya kung gusto mo ng isang matibay na relasyon, mahalagang piliin ang tamang babae na may respeto, pagmamahal at tunay na malasakit sa iyo. So malalaman naman natin yan guys. So sa walong aking binanggit dito, kapag merong lima o anim, mag-isip-isip na po tayo. Alam ko na hindi ka na, hindi ka liligaya sa kanyang piling. Pero kung isa o dalawa lang, pwede mo pang pag-isipan. Ngunit kung halos meron lahat ito, kung sa Japanese pa, sayonara. <laughs> Bye-bye na kumbaga. Kasi hindi ka rin liligaya niyan. Pareho kayong hindi maging maligaya. So, ayan po guys. Sana nagustuhan nyo ang isa ko na namang uh, video na ginawa at para ito sa pangkalahatan. At sa muli ang inyong lingkod, si Ate Estela ninyo. Bye-bye!